Ay, ay sa Ginoo ko dili na ma-picture na tarong asa kawas
Again, Ayan.
Ginoo ko.
Oh, sige na sa vlog.
Ay sa dili ta ma-picture magutanan kay ay dili na na.
Eh, arrange sabi.
Naog na gamay sa hagdanan kay para ma ana ta ba.
Hoy, children, behave pud mo eh.
Ya, naog ta gamay kay kanang kuan.
Be a children.
Ay init ni.
Next time ano ta mag-zoom ba ta diri? Sa atong anniversary, Dawita. Pohon. Pohon sa atong anniversary, Dawi.
Kuan ta gamay level sa ubos para ana para mapat.
Iasa di si Kwan. Uli, mga gwapa man di sila do.
Kaya dili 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 mo kay ulo ha.
Uy, so, ay, mga gwapa man di mo. Ma'am Bren. Ay, asa ni si Bakang?
Wala, napa Manila.
Katong dili kay gwapa sa ubos. Kani mga feeling gwapa dili sa taas. O sige. Feeling man mo. Oy, wala na sa ubos. Di ko mo makita. Di mo makita, di mo makitaan.
Dari uban oh, dari uban.
Dapat sa ubos ba?
Snell, ay kami. Ay, balak, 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 balak.
Da, sa ubos lagi oh, ana. Na ina change partner dito unya da. Di makita si madam. Uso ko madam kay luwag ato cellphone. Na ana ana.
Sige.
Gumaabay sa imo.
Unya na po Ginoo ko na unlimited ni. O say say bahog dilaw.
Okay. One, two, three. Okay.
Say bahog duga. Oh, change partner, change support, change.
Apa.
Change support. The boat is sinking. Group yourself into four. Kapoy ng mga idaran ng mga.
Say na.
Hi!
Okay, one, two, three.
One, two, ready.
One, two, three.
Isa pa, one, two, ready.
Okay.
Mga taga-Bugo, kuha ko ninyo sa inyong kuan ba? I-recommend ko kita barangay.
Isa pa daw. One. One, two, three.
Kapitan. Yehey!
Okay.
Ah, si Spencer yung kapitan?
Oh!
Kailing!
Agoy, naunsi.
Sir Spencer, kuan ako. Opo, Sir Spencer. Sige man, siya donate sa mo dinig mga beer, ana.
Madam, tuloy sa bisay mong kwanti, madam.
Amigo man mi, di man mo amigo, lisod pod.
Oh. Asa man si Scarlett?
Gilubong natin sa adlaw.
Ay, kabalo.
Pas Davao, padulong po ni. Kamu makapangita mo, mura mo close pod mo classmate mo.
Ay,
Sige, mabata mo niya! Ay! Mana man ta ganina, ngano magpicture pa man.
Kanino ba mga aso to? Ang lalaki.
Ayaw mag-away! Ay, sige, dali!
Tapos unya dai pag-delete din ninyo ha.
Ulay na sad ng pwesto.
Kadugay mapagkatuplok ng mga tiguang sa picture. Hi. Dili man ay gwapa ang mga taga-Bugo.
Bantog na ni magtae, nakayelo man mo tanan siya. May mga Zumba girls sila, mga beautiful life, Zumba.
Yay!
Murag wala mo lagi nagniwang.
Ah! Kauban ako ng Zumba nag-birthday.
Kay human Zumba, thirty minutes, one hour nga kinauna dayon.
sixty-fifth birthday.
Klaro kayo niyo. Dili, for healthy man, di ba ang ba?
Hoy! Madam Bren, among eldest, eighty-one years old.
eighty-one years old?
Akong ugangan, naa diya karon.
Di ay, kabalo mo sa Zumba.
eighty-one ako ugangan. Oo.
Wow.
Kani mo abay seventy-three.
Di ay, alam, murag dili seventy-three.
Oh, tanawa ha? Oh.
Murag.
Murag seventy-two. O, pamauli na mo, human naman.
Pretty.
Ikatulo na ko.
sixty-three.
sixty-three? Ay, hello.
Oh. Pretty.
In fairness.
Daw binakabalo yung parents nga naamo dire.
Dili.
Ah,
Strict. Di. Ang children mo strict.
basig namin mga anak or apo nga lalaki ha.
Ay, mao lagi.
Na?
Ay, Ma'am Bren, ang mo gusto? Small and medium large.
Isa kung sa kada man ako mag-muscle control.
Okay, ma'am, ma'am.
Mga kuragan mo din yung mga taga-Bugo.
Kuragan.
Wa, di nila tatatambon sa, sa Cagayan sa sabi sa Oriental, wa ko kasyo sa Bugo, di ko ni kuwaon ha.
Hmm? Ma'am Shiji, nagatiniil tos Ma'am Shiji.
Kadugay man ka man ana unsa man.
Unsa man gyud oy?
Wa mo na kontento ato ganina nga daghan kaayo.
Gani ambot Marina oy. Sorry sa Marito, Madam Bren.
Oh, magsuroy-suroy na.
Nara, rara, taro, taro. Hi.
Saya, water na go. Ah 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 ah. Ay, uyog na ginoo ko. Mao na ba dito be?
Hi, kay Ma'am Shi. Sige. Thank you.
Mura man nag-field trip ng mga binat.
Ma'am Shi.
Adto na mo.
Thank you kayo.
Ay, gwapa daw ko sa
Ikot-ikot po kayo dyan.
Sinamok sa midiri.
personal. Gwapa ko sa personal.
Yes.
Mga taga-Bugo, mga plastic. Kinahanglan na mo magpa-check sa inyong mata. Gwapa ko dili.
Gamay man ka sa personal, sa kuan nga dako ka.
Isa ba unsa man ni?
Oh, another. <laughs>
Kapoy na ko ninyo ha.
Thank you.
Thank you.
Namatay akong cellphone.
Namatay ang cellphone. Pagsuroy sa mo dito ka. Kay basin dahil next time di mo magsumba o tanawa ang functional.
Oh. Anniversary.
Tanawa lagi ninyo.
Ay,
Gani, diya, okay naman kay ngano, sada man sad ang pool niya sa Golden Dream ug sa Laga Pool. Next time pag mabalik mo di malay ninyo kana inyong kuan anniversary or children's party.
Sige. Sige sa kuan sa akong birthday po.
Gali. Nakatabok mangali mo diri.
Walay, walay dala. Birthday, pero dili na ko padala og cellphone.
Oh, ayaw na kay mga gubot kaayo.
Wala oh.
O bawal pud mo na kay ngani diri, dapat swimsuit jud.
Ay! Ay, pass, pass.
Eh mo pag jumper jumper kay mura mo igsuon ni Super Mario. Kana man mo naom ninyo mura mo igsuon.
Pero nakakamagets.
Oo.
Kami pa man sa celebrant mo ay promo pa ani.
Mga feeling bagets. Dakpon mo sa pulis ana.
Ay,
Kasi palko kay naka-jumper mo.
Ang sixty-five na nag-birthday, may iya
Sige bugtuplok ni isa, baliktad ang kamera. Kinuo ko.
Kinira gamit tabi.
Ako be.
Sige, sige.
Lahat po sila ay mga singer?
Yes.
Singer citizen?
Yes. Dual.
Nanay kay vlog yapon, ma'am?
Dual may mga dual.
Mura magagmama ni Uyong.
Ah.
Imong buhok, ha? Eh, bayot yapon mo anak.
Ay, bayot.
Ah. Agto na mo dito, katapos sugol ba ni mga kasugol ba ni mga children oy.
Paborito kay kana ko English sambang dito bagas. Pagkaray na nimo.
Uy, sige, magtanaw sa inyo.
Kanito ako mama kay edad ninyo agto mo dito.
<laughs> Pero thank you kayo ha.
Adi ay?
Thank you kayo.
Ah, pwede sabihin i-block ta I-block ta mo niya.
Entertainer kay
Puntahan niyo si Mama Sita doon.
Uy, kana ba baligya?
<laughs>
Ah, baligya daw ba?
Baligya?
Ang orchids hindi, pero pwede magnakaw.
Kana orchid? Ah! Lagi.
Padamihan ko pa muna yan, pangatag.
Sige ha.
Pasal mo na kayo dito, dito oh, nagpull dito kabulbog.
One day, pag ako mga classmates high school, ipasuroy na ko.
Napa kay classmate?
Yeah! Active pa kami.
Marag unom na lang inyong mga classmate nga nabiti.
Di, uy. Dagan kami.
Oh, daghan mga biyahe.
Mga twenty.
<laughs> Sige pa, bye-bye.
Ayan guys, meron pa tayong pag-grocery kay Jana. Ayan, from, from Tita Ma.
From Tita Ma Ofi. Thank you so much, Tita Ma Ofi. Unexpected talaga siya.
Ha?
Mm-mm. Hindi ko, wala akong in-expect.
What do you expect?
Go na dyan.
Sa, anong luck si Donna, ayaw naman niya.
Ala, yun na pala.
Ayaw naman ni Donna kasi daw.
Sulod na daw. Nagisirad-an minimo dun. Erlang. <laughs> Erlang.
Automatic day.
Oo.
Oh, di ba?
Hello.
Baka tayo.
Go, Jana.
Bago nga kasuldan mo.
Go, Jana.
Parang mo kanina gusto ko.
J- Jana naa kay one minute.
One minute para
Grabe man ang
Your
makuha lahat.
di bugas.
time start now. Go!
Go. Go, one minute, go.
Bugas doon.
One minute ra ba ya?
Unahin mo yung kaha. One minute lang doon.
Juna!
Yung kaha ang unahin mo.
Eto na lang.
Huwag yung bagulayin naman andoon sa kaha.
Oh.
<laughs>
So bugas siya.
Oh, sige na, counted na to. Di na napamili sa una.
Dili bugas lang sa basin mag-over ka sa kuan.
Di nakabugas.
Buan kanang ayo.
Duwa ko sako.
Pila gyud kuan doon kaning half half man ang mo di ba?
Oh, yes.
Pilang isa?
One four.
O kat ang isa.
Una na kay fifty seconds dyan na.
So duha duha siya.
<laughs>
Dua.
Oo.
Bongga.
Di duha gid siya wala mo kay laing kwaon doon para naman gud siya sa mga
Ay,
Children of Eve.
twenty person kami sa bahay, guys.
Yung ka fifteen sa limong live.
Itlog day.
Hindi, kasi yung mga anak ng kapatid ko andun na rin.
Dilata day.
Sa bahay to sa mama.
Oh, balay sa kong mama.
Mm-mm, sama kayo.
Kaya nakakaubos kami ng four point five sack kada buwan.
Kada daw.
Yun. Kaya isa pa yun sa nakaka-stress.
Kada buwan.
Kasi sa kabulan, upat ka sakong tunga ang mamahurot.
Ah. Ay.
Mm. Egg, gatas.
Share share man ka mo.
Ha?
Share share man ka.
Oo.
Kung may matag.
<laughs>
Ano? Naka-stress din siya. <laughs>
Yun dyan na itlog dyan na.
Ayun, diaper ni. Diaper
Itlog ba itlog?
Diaper.
ni Chana.
Itlog.
Itlog sa katray.
Hala, Tora.
Asa ba? Ipabot na siguro ten minutes. Ang video ko, di mo na. <laughs> Di mo na ito upload. <laughs> Kaka
Ginapaspasa ka ni ano, ni Jigjag.
Tara.
Jig-jog. Pampers doon.
Sa size?
Diaper.
Size?
Ano kay Pampers doon?
Na, si Pampers.
Small.
Ayan, egg.
Na, small ako small.
Dili small.
Oh.
Medium.
Dili ka ng medium siguro.
Medium. No ba ka?
Mm. Kanang
No, large naman ni.
large. Wala yung Pampers.
No, wala ko medium. Not na ko medium.
Pwede bang napkin sa bata? <laughs> Charot lang.
Large ra o extra large man. Oh, not ko medium.
Huwag na lang yan. Dayon, dilata na lang for the mga
Dilata dayon. Unsay tanduay dyan na?
Ha?
di, di ko mag-inom.
Unsay <laughs>
<laughs>
Bakit kuha mo ng gin yung asawa mo?
Huy, Gin, anong Gin?
Hindi, ano lang siya, para sa mga estudyante.
Huwag yung halo.
Ay, na kay mga frozen, ay, yung frozen goods kay ano pala ni.
Ay no, kanang ano ba?
Gin na, ay dyan na,
Ba?
Ah, biplog, corn beef.
mana. Hurot na imong minute.
Wala pa nakabata sa ten minutes.
<laughs>
<laughs> Ha?
Kanang corned beef ba Argentina oh?
Asa ni?
Ay, yan mo siya ma. Sa- Siya na naman ang kakain niyan.
Ligot manggod siya.
Ha? Grabe naman.
Diyan. Ito dalawa-dalawa.
Agay.
Pasensya na po kayo sa tindera.
<laughs>
Ganyan talaga siya magsalita. Ayan, ayan,
Saka,
Apat, apat na kasi mata niya.
ayan, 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 ayan. Ayan, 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 sa taas, sa taas, sa taas.
Na ano na, ang dami na niya nakikita.
Ayan, ayan, ayan.
alin?
Ayan, sa taas, sa taas. Ayan, hanger, dali. Wala ka ng hanger sa bahay.
Ang cellphone na, wala man.
Ah, ayan. Kunin mo nga dun, baka mamaya mag, mag-overdue.
Gani, ganit lang ba?
Sabon, shampoo, ana.
Hindi.
Yung mga ganong bagay, hindi natin unahin. Unahin talaga niyo yung pagkain ng mga, kasi,
Gamay ra man lagi imong gikuha, giuna nimo pero gamay ra imong gikuha.
legit lang kay, ang bugas, duwa na bedaan.
Layo pa man na.
Dalawa na yung bigas, ha?
Sagdi lang.
Di pa. Ay, pa man eh.
Ano pa ba?
Layo pa man kay na.
Okay.
Gatas dagdagan mo kasi sa mga bata for one week ba?
Tuo kag giabot na nag isa ka libo.
Mm.
Bukas walang daan.
Di mo magkwenta ba yan, day?
Pila?
Ayan, gatas!
Okay.
Mahilig magkape si Mars.
Sino? Si Patrick?
Si Maring, Ma si ano, Patring.
One four na lang. One, one three, one three na lang.
Is, oh, di ba?
One three na lang daw.
one three na lang, di ba? Sabi ko, oh, stick.
Kasi mm, bigas yung ano niya.
Sugar, isang kilo ka sugar.
Oh, one, two, three, four, six, seven, eight, nine, ten.
Oh. Bungkit mo isa. twenty-three.
Oo. And then,
Sugar, su- sugar si Patring.
wait lang. Ano pa bang ano need ng mga ano bata?
Duwangin na lang na imong dilata.
Ay, biscuits pala.
Pundador.
Biscuits para pang ano nila, baon sa school.
Baon sa school every day.
Meron, wala pa na ko nakuan na to sa gawas.
Nay ka ng tagsapak doon.
Hala, buena mano ka, day.
Mm. Basta isang ano doon.
Ah, sige, anyan, ay ka na lang. Naman diya wala pa na
Mm-mm. Paji bar, isang Paji bar, tanaw daw.
Go. Ay, wala, wala, wala yung stock na pa dyan.
Kani oh, kani oh.
Ah, wala. Kanina lang.
Ito oh.
Nara oh, nara. Nada diri oh.
Asa?
Nada sa karton.
La, grabe.
La. Ikaw gid dyan na, ikaw
Nagkumpara ba ako?
Thank you so much.
ginakauna karon sa kuan.
Grabe. Iba talaga si, iba talaga si Madam Donna.
Nag Oo.
Kaya lang Madam Donna, yung pangalan ko ron, top three pala ako.
Ah.
Oh.
Mm.
Pili ka dyan.
Ay, eto oh, pwede to.
Ayan.
Kanang quick oh.
Ayan. Ito, oh, ito doon, dalawa.
Ah, okay. Okay, ah.
Magkano na siya? Hmm. Mamaya may shortage tayo eh.
Kulang man yan for one week. Tulo sila nag-school.
Okay na yan. Yung, ang ano natin yung bigas kahit mag...
Ano na lang, nine hundred ninety-five.
Oh,
Ay, yung kulang.
Oh, dami pa.
sige, dugangan pa nagdilata dyan.
Yung dilata, no?
Hmm.
Mm.
Sina pa di ay? Wala yung sina pa?
Kanang corned beef ba?
Hmm?
Beef loaf.
Kaya maliliit? Ito na lang siguro corned beef.
Kana na may dagko diya.
Ito na lang doon. Dagdagan ng dalawa. Tapos dalawang ano.
Oh, diba?
Jana ba dapat ikaw magpasan sa bugas.
Naku, grabe.
Mm-mm.
Ana.
Oh, that's uh, challenge.
Dahil mahulog akong sure pasok dahil.
Challenge man na sa imo.
Baka malaglag daw yung isang ano.
Gyubaes, lagi.
<laughs>
Baka may malaglag.
Uy, asukal ba? Toyo suka.
Duwa-duwa doon. Duwa-duwa ang dugang.
Dagko gyapon.
Dako nga fiesta din duwa ka Argentina.
Uy, si Plong Plong mahilig sa kanton.
O dili in wag yun.
Ayaw mo na. Ayan na lang, oh, Carlo Rossi, ano.
Ito na lang kape. Para kay Kuan.
Iduwa na lang nakatry mong itlog.
Mm.
Pwede, no?
Mm.
Isa pa katuloy.
Pwede. one, two, three, four, five.
ten
Oh, ano pa?
Mm.
Kuya.
Ang egg.
plus eight.
Ala!
one seventy-five na lang.
Ala, oh. Sakto yan sa ano, oh.
Mantika.
Sa Smirnoff.
one seventy-five? Ano tong...
Ah.
Ah, Tanduay Select.
Hindi.
<laughs>
Ito na lang.
Yan nga, mga pambaon nga ng mga bata.
O kana na lang.
At least wala kang
Oh, mga
Ito.
problema.
last.
Kano to?
Ay, juice!
Oh, seventy-five na lang.
Ha?
seventy-five na lang.
Ito, anong isa to?
Same lang.
O, di, ito na dalawa.
Kulang ka, twenty-five.
Nauna lang.
<laughs>
Hindi.
twenty-five pesos lang.
Ay, dagdag na kay Jigjag.
Dagdagan mo na ng twenty-five.
nine fifty-six, nine fifty-six lang pangalan ni Jigjag, oh.
Para hindi na mapabawasan.
<laughs>
Sige na. Ah, eto na guys. So, ito yung nakuha natin. And then, may dalawang bigas.
Asa na?
Go dyan.
Ay.
Kana na lahat na yan.
So, ito na yan guys. Bali, <laughs> mga baon ng mga bata. Ito, mga baon ng mga bata. Inuna ko talaga to.
Balik.
Inuna ko talaga to kasi, ano, sa school, medyo magastos din sa, ano, sa school. Tatlo sila nag-aaral. And dalawang tray na itlog.
Asa na?
Tap,
Ito na isa, alo.
Yun na yung isa.
andun yung isa.
So,
Then, ang pinaka-importante yung bigas. Dalawang sako, ay, dalawa, bali isang sako na bigas. Bali twenty-five kilos, twenty-five, tama ba?
ah, ba, ah.
Oo, yun. Bali, bali isang sakong bigas. Yun yung pinaka-importante.
Ba't isa?
Dalawa, ay dalawang ano.
Dalawa, uy.
Dalawang twenty-five.
Dalawang twenty-five.
Oh.
Mm.
Pat.
Isang sako na yan eh.
Oo.
Yeah.
Bali half sack lang yung binibili.
Congrats, Jana! Dahil nanalo ka.
Ayan, thank you so much, uh, Tita Ma Ofi.
Thank you, Ninang Ma.
And then, Jigjag, kasi nag-ano si Jigjag, nag-P M sa akin.
Paldo ng tindahan ko.
Hindi ko kasi nakita talaga yung P M ni, ni Tita Ma kasi na-spam siya doon sa sa page ko.
Oh.
Kaya hindi ko naman, hindi ko talaga in-expect to. Promise. Thank you so much for this, Tita Ma. And God bless you. More blessings.
Thank you, Tita Ma.
Thank you, Ninang Ma.
Thank you.
Ayan, okay na.